Hi guys, have a nice day and thank you for watching English Carabao. So today, welcome to Buhay sa Dubai. So today, ito nga yung buhay ng mga Pilipino dito. Every time na may kaibigan o kamag-anak na dadating, as long as available naman tayo sa schedule natin from work, eh sinusundo natin. So, isasama ko of course today si Mirinda. Susunduin namin si Marie. Okay, sa airport. So, may side trip tayo sa daan habang papunta doon. And then we're going to meet some of our friends as well sa airport. Tapos kung ano itsura ng airport doon sa arrival, at least may idea na kayo kung ano itsura nun. Okay? Samahan nyo kami. Tara! Tara! Taxi? Kausapin mo na yan. Ang lamig! So ito na mga bagong gising, mga puyat. Tsaka eh, parang wala nagbago. Oh.
Bakit?
Parang ganito pa rin tayo kagabi. <laughs>
Ano ka ba? Natulog tayong ganito?
So alas 6 na ng umaga, yung flight daw kasi is darating siya ng 6 a.m. But of course, dahil dadaan pa siya sa immigration, mag-check ng iScan ba yun? Yun kasi nga visit visa siya, so medyo matatagalan siya ng konti. For sure, more than 30 minutes bago siya makalabas. So, okay lang yung time natin, ano? Diba? Daming car. Feeling mo nandiyan na kaya sila? Kasi sabi 6 o'clock sila alis eh. So ito ang Dubai pag umaga. Mas smog.
Man.
Smog. It's different from fog. So kailangan naka Google Map. Takot mawala. So ito, Terminal 1 na siya.
Ano sir?
Yeah, arrival. So, oh my camel, oh my camel. Ang daming camel. Wow, beautiful ah. Beautiful view ah. Okay, Terminal 1. Marie, Marie. Here we go.
So ito na. Ito na ang, ano to? Paamo to mga pana na to. Nakausap ako. Close ba kami para kausapin ako? Ayun, so yung common na scene dito na makikita mo sa arrival is yung may mga iba-ibang lahi na dumarating. Tapos sinusundo sila ng mga contact persons nila. So siguro mga employment visa to mga to. So yung mga, ang tawag doon, sundo.
Sundo.
Sundo, okay yun. Pick up. Ayun, sinecheck nila yung mga visa papers nila. Ayan sa area na. Nasaan na yun? Ayun, natakpan. So yun.
Lahat pala may placards din tayo.
Oh, yung iba nakalagay yung placards. Eh, yun talaga. Yung mga first time makikita mo yung kabadong mukha, namumutla, puyat, di ba? So yun yung pinto na abangan naming lumusot si Marie. So wala pa. Ay, may nakaitim dun, oh.
Where?
Ay, Marie! Kumusta ang flight? Parang galing ka na ng Tagaytay, ah. Ayan, naunahan mo na si Ala Arvin. Punta ka na doon.
Diretso, diretso.
Bye-bye! So guys, nakita na namin siya.
Yun na sila kay RJ.
Ayun, yung nakaitim. Siya na yun. So, di ba, saya-saya ng buhay.
Talaga sigaw pa ako, Marie! Marie!
Fans! May fans!
Marie!
Okay, Marie, Marie!
Ayun na.
Ay, ay, masundo. Ang Pilipinas!
Bagong dating.
Tol, bagyuhan na naman.
Kamusta naman?
Kumusta ang Pilipinas, Joy?
Marie! Marie!
Si Marie, hay, tabi nyo nga si Marie Storbo. Kumusta?
Okay lang. Tayo, tayo, tayo.
Ito na, nagmi-meeting na. Binibigyan na siya ng mga final instruction.
Ano, muntik na akong ma-hold kasi yung papeles ko raw peke.
Oo, naging peke. Oo, gusto lang.
Hindi ako naglabas.
Pinipirahan ka lang.
Hindi ako naglabas.
Ano sabi mo?
Sabi niya, pwede ko kayong kasuhang magkapatid.
Oo.
Falsification of document.
Ano sabi? Ano sabi mo?
Sabi ko, ay, hindi ko naman po alam. Sabi niya, kasi dapat susunod, kayo ang maglalakad, hindi nyo ipapaasa sa ano, sa agency.
Sa iba? Ah. Tanga pala sila eh.
Peke daw.
Gusto ko magbayad sa agency. Alam ko na mapagod-pagod pa ako pag...
Ayan na yung mga bagong dating. Hindi, ito lang. Si Marie, oh, grabe.
Buko na lang ano.
Parang wala naman nagbago, te. Akala ko magpapapayat ka bago ka pumunta rito.
Oo, ay, lumitaw niya yung tiyan ko kataban. Baka naman.
O, yan na yung advisor mo sa tabi mo, ha. So, pakinggan mo siya. Sapok ka dyan. <laughs> Joking restaurant. Eh, may pa yung mga Filipino food dito.
Ay, yun sila kanyang ano.
Malay mo nandun. O, doon tayo kakain. Fast.
Dapat suportahan din.
Ate, kumain ka na kanin yan, oh, rice. NFA rice.
Ah, wala palang langaw dito.
Si Joy to the world. Kamusta ang Pilipinas to?
Maulan.
Bye, airport. Bye-bye. Bye, airport.
Bye, airport.
Alas 8.
So, nandito na kami sa bahay.
Oh, Kuya Juni, ito ang pasalubong.
Natitirhan ni Marie. So, papakita namin sa inyo.
Ito ang pasalubong sa'yo ni Mama, oh.
Papakita ko sa inyo kung ano yung partition. Ay, partition ba to?
Kuya Juni, oh.
Oh yeah.
Ayun. Para sa akin yan, galing kay tita. Akin na, paabot. Tita Cora, ito yung pasalubong niya sa akin.
Ayan, oh. Ito kay Ate Joy to, eh.
Wow. To the most handsome guy, Kuya Juni, from Tita Cora.
To Johnny.
Tita Cora, thank you po. Wow, talaga naman plentiful. Plentiful of sweets. Ayun. <laughs> Kakatuwa naman, I have pulburon. Saan galing to? Wow. Bubuksan ko ba? Mamaya na.
Sabi, oh, dahil suman, oh.
Wow, suman.
Wow. Zoman.
Ayun, tita, finally nakarating ng suman mo sa Dubai. Kasi nga ako last time, naiwanan ko dun sa bahay, sa fridge. Ano naman yan, suman again? O Mare, anong feeling mo na nasa Dubai ka na ngayon?
Wala lang.
As in normal lang?
Oo.
Hindi ka kinakabahan, ini-excite?
Hindi. Sabi nga nila, ako daw aalis na hindi na lang daw ako kinakabahan.
Wala.
Ano nang ikakakaba ko?
Oh, baby G, buti pa sana ako. Naku, kabado-kabado ako. Grabe lahat ng kaba ko.
Sabi ko, marunong naman ako magbasa.
Buti ka pa marunong ka magbasa kasi kami hindi. Tingnan mo to, kararating pa lang laptop na kagad.
Ito lang mouse.
Anong pangalan?
So, password hindi ko alam.
Anong pangalan ng ano? Ang pangalan?
<coughs> Hindi ko nga alam.
Ano ang pangalan? Hindi mo alam.
So ito, dito lang kami.
Ah, wala palang uwi?
Naabangan namin si Joy kasi magluluto siya ng sinigang na baboy. Joy, sinigang ba? Hindi siya nasagot.
Oo, sige.
Busy.
Kumakain pa siya.
<laughs> So ganito dito ang mga buhay. Okay? Ayan, may bata. Oh. Hello! Hello po. Ayan. Kiro Kiro P? Are you Filipino? Oh, Pilipinong bata. Galing. Parang nasa Pilipinas lang. Buksan natin cabinet nila. Ito yung cabinet, yung design, parang katulad sa bahay. Yun nga lang, naka-ready to go na yung damit. Kasi lilipat na sila. Oh, pasok ka sa loob, pasok. Pasok ka na sa loob, sarado natin. Kukulong natin yung bata. Bye-bye! Oh. Oh, maipit ka. Oh, wala na yung bata. <laughs> Bahala ka na dyan. <laughs>